Hindi na nga raw muna magkokomento ang Department of Justice o D O J sa tila namumuong tensyon sa pagitan ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Pangulong Bongbong Marcos Junior Matatandang ibinunyag ni dating Pangulong Duterte na kabilang ang pangalan ni Marcos sa drug watch list ng P D E A noong siya'y alkalde pa ng Davao City. Ayon kay D O J spokesperson Asec Mico Clavano, mas prioridad nilang tutukan ang mga programa para sa D O J at Bucor kesa pansinin ang mga issue sa pagitan ng dalawa. Maliban dyan ay nakatutok din anya sila sa mga reforma sa loob ng D O J at Bureau of Corrections, kabilang na ang decongestion o pagpapaluwag ng mga kulungan na isa sa mga plano ng administrasyon.
We won't comment prematurely, no? Ang sa amin lang, marami pang kriminal na kailangan i-prosecute, marami pang inmate na kailangan i-reform, marami pang trabaho sa D O J na kailangan gawin. So, hindi kami madidistract dyan sa mga nangyayari ngayon. Ang sa amin lang, we will stick to the plan. As, as D G mentioned a while ago, meron na tayong development plan na sinusulong ni Presidente at doon lang tayo iikot, no? Uh, hindi na tayo lalayo sa usapang ganon.
Sa tanong naman kung kinukonsidera ng D O J ang paghahain ng kaso laban kay dating Pangulong Duterte dahil sa mga naging revelasyon nito, ito ang naging sagot ng D O J.
Too premature, ma'am eh. Hindi pa tayo pwedeng mag-ano dyan. Um, this is really way above our pay grade here. Ang sa amin lang talaga, magtatrabaho lang muna kami. Um, we cannot afford to be derailed, no?